Sa automatic transmission, kung ipapasok ninyo ang low gear, siguraduhin ninyo na yung speed ninyo ay match dun sa low gear na ipapasok ninyo. Kung yung sasakyan naman ninyo ay yung may manual mode, hindi naman necessary na pabagalin ang inyong sasakyan. Pero kung ang sasakyan ninyo ay nakikita nyo dyan, meron siyang L or B or yung may number na three, two, and L, mas okay na i-adapt mo muna yung speed ng gear na ipapasok mo para maiwasan ninyo yung sudden engine brake. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, may na-receive tayong question na related sa automatic transmission. Kailangan ba daw mamreno or pabagalin yung sasakyan kung ipapasok ang low gear ng kotse? Okay. Sa may mga manual mode, hindi na yan kailangan. Okay? So any speed, pwede nyong ipasok na hindi nyo kailangan magpabagal. Pero kung ang sistema ng sasakyan ninyo ay yung may number, okay, halimbawa three, two, and L, kung ipapasok ninyo ang third gear, mas recommended na ang speed ninyo is around thirty to forty kilometers per hour lang. Okay, kung ipapasok nyo naman yung second gear, around twenty to thirty kilometers per hour lang. At kung ipapasok nyo naman yung L, okay, although sunod-sunod naman yan, kung ipapasok nyo yung L, B, okay, eh sana nasa around ten kilometers per hour lang yung takbo ng inyong sasakyan para maiwasan ninyo yung tinatawag natin na engine brake. Kasi ito ha, delikado rin yan, yung parang bigla kang nagkaroon ng sudden engine brake. Siyempre, sabihin natin, binigla mo yung sasakyan mo, magkakaroon siya ng uh, kaguluhan ng konti, so pwedeng parang umurong yung takbo ng inyong sasakyan. All of a sudden, kung sakaling masyadong mabilis yung sasakyan mo, okay, at in-apply mo itong engine brake, eh baka hindi mo makontrol o sumubsob yung inyong mga pasahero o ikaw as driver. So kung sakali man ano, na kung kayo ay mag, uh, a-acquire nitong mga low gear, mas recommended na kuhanin nyo muna yung speed. Actually, on manual mode, ang recommended pa rin is nasa control speed kayo. So ibig sabihin, hindi rin masyadong mabilis. Okay, para wala kayong maging problema sa kalsada, no? So yun, so dun sa question, kung kailangan bang pabagalin, o, uh, highly recommended, okay? I-adapt mo muna yung speed bago mo ipasok yung low gear na ipapasok ninyo. Doon naman sa mga may manual mode, hindi naman kailangan, pero still, dapat nasa control speed pa rin yung ipapasok mo bago mo ipasok yung low gear ng inyong kotse. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.